Hello mga guys. Panik na, na, na naman kami sa itaas. Kagaling namin sa ibaba. Ito, mapanik na naman kami. Hindi ko alam saan kami pupunta mga guys. Ito kami, ginabi na kami. Ako inaantok na. Ayan. Oh, taas po kami. Tayo. Lakad-lakad kami. Ito mga kasama ko. Lakad na naman tayo. Dito tayo sa loob ng mall, sa, sa S M. Yan mga guys. Yan po. Ayan. Yan po tayo. Lagi na lang tayo naglalakad. Maganda sa katawan natin to. Lakad ng lakad. Uy! Yan po. Papanik na naman kami. Ayan. Hawak ako dito. Ayan. Sa ano tayo? Sa escalator. Ayan mga guys. Akyat baba, akyat baba kami. <laughs> Sa taas na naman kami. Mamaya bababa na naman kami nito. Ayan po. Ayan. Eh, may picture na ako dyan eh. Ayan. Um, eh, gusto ata magpa-picture tong apo ko. Sabi ko may picture na ako dito eh. Picture. Mga apo ko mga guys. Oh. May picture sila. Ayan po.
So, picturean kita?